O ano na yun? Di ba may sasabihin ka sa akin?
Oo, may sasabihin siya, may aaminin siya actually. Aaminin niya tagal na, sabihin mo na, uy.
Alam mo, mm,
Ano? Um, di kasi ano, manghihirap sana ako ng pera. Nahiya kasi ako mag ano sa'yo mag-approach. Manghiram sana ako ng pera kasi next week may appointment ako na interview. Waiter nga lang.
oy. Okay, pwede mo naman ako sabihin pag ganyan, alam mo namang supportive ako sa mga ganyang bagay. Pag, pag sa career na, huwag kang mahiya sa akin. Pwede mo naman ako i-message. Tapos transfer ko na lang sa'yo.
Ano, nahihiya kasi ako chat ka kasi baka mamaya isipin mo.
Ano, huwag ka nang mahiya. Ano ka ba?
Ay, di ba, ano, naalala ko, oo, may meeting ka pa.
Ay, oo nga pala, yes. May appointment ako after nito.
Mm.
So, kung may kailangan ka pa, sabihan mo lang ako, i-message mo lang ako. Active naman ako always, ha?
Oh, sige, sige. May message, may message na lang
Sige.
Bye ah.
kita.
Yung bayad, share, ano na lang, share na lang tayo ah.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, no problem. Thank you.
Ano nangyari? Seryoso ka ba? Utang? Eh, kakasahod mo lang. Paano nangyari? Sabi mo sa akin na aaminin mo na tapos nag-rehearse pa tayo. Sa akin ka pa nagpaturo ng mga sasabihin, ano, banat. Di mo rin pala gagamitin.
Hindi mo ba nakikita yung estado niya, tol? Ang taas-taas niya eh. Alam mo yung parang, if ever na ipupulso ko siya, magmumukha na akong callboy niya eh. Yung tsura niya, ang sophisticated, sophisticated, tapos taas-taas, ang dapat, kung liligawan ko siya, dapat meron na akong something na ipagmamalaki. Para pwede rin niya ako ipagmalaki. Yung tsura ko ngayon, medyas ko nga, butas pa eh. Wallet ko sira-sira. Ano ipagmamalaki ko sa ganong klaseng babae, tol?
Alam mo tol, mali yung ganyang mindset eh. Yung ngayon pa lang, na ano ka na sa sarili mo, minamaliit mo na yung sarili mo. Dapat ikaw yung unang bibilib sa sarili mo. Kaya kung ano yung ihaharap mo dun sa taong mahal mo, dapat ganun ka niya tanggapin. Kasi papayag ka ba na ganyan ka lang ngayon? Siyempre hindi. Pwede mo namang gawin yan. Pwede mo pa namang magsikap habang ngayon. Ang importante, nasabi mo na sa kanya nararamdaman mo, ikaw, bahala ka. Ganda-ganda nung madam na yon. Pag yun, naunahan ka pa ni King. Diyos ko Lord.
one hundred percent may, may pumuporma din doon. Parang ten times be- better kaysa sa akin. May kotse, may sasakyan, mapera, baka may sarili pang bahay. Ano, anong palag ko doon? Ano iyo, ano iaalok ko sa kanya? Bangketa?
Diyos ko, alam mo may point ka eh. Pero sige, susuportahan kita kahit anong gusto mong gawin. Ngayon, atupagin mo muna, ayusin mo nga yung sarili mo katulad ng sinasabi mo. Basta, aminin mo sa kanya as soon as possible. Kasi yung ganyang nararamdaman, di na pinagpapabukas yan.
Sakit na nga sa puso eh. <laughs>
Ko, umamin ka na ha. Paano, mauna na ako. Ako may date ako, ikaw, iiwan ka na naman ditong. Mabuhay lahat ng single talaga pag ikaw yung kausap ko eh. Una na ako.
Sige na, sige na. Salamat, salamat.
Art, congrats! Galing mo talaga. Promotion na naman.
Kobe.
Grabe, nakailang promotions ka na. Galing mo talaga. Oh, yung career mo, ganyan, bongga. Eh, kamusta naman yung love life mo?
Wala pa din, ayun. Ang hirap naman maghanap ng lalaki ngayon. Pero syempre, may inaantay ako.
Hanap? Ako di mo kailangan maghanap. Di ba si Cheese nanliligaw sa'yo yun? Ano na?
May inaantay nga ako.
Ah, hindi ba si Cheese? Iba ba? Ikaw na talaga.
Ay, binisita pala kita.
Ay, may dala ka pa.
Mm.
Friend, sino yan? Driver mo?
Ay, si ano pala, si Echo pala.
Pogi, ah. Echo, si Dea.
Hello po.
Hi. Siya, may kasama ka na. Iwan ko na kayo, ah. May date pa kami ni Dominic. Bye!
Bye.
Ang yaman ng mga kaibigan mo talaga, no?
Ano na nga.
Dinalan pala kita ng pastillas.
Oh.
Kasi, gawa ko.
Kanino galing to? Oh?
Nagtry kasi ako magbenta-benta ng pastillas. Baka sakaling mag-boom.
Ay.
Alam mo naman, kailangan ng...
Parang ang sarap naman nito. Ikaw gumawa nito?
Oo, wala, wala ka bang tiwala sa akin? Parang di kaibigan ah.
Uy, feeling ko naman maging ano to, maging famous to. Ano na palang balita sa'yo?
Ayun, ganun pa rin. Walang pinagbago. Eh sa'yo?
Ay, ito nga. Na-promote ako. Ako na yung bagong ano, operations director namin. O, di ba? Kaka-promote ko lang, tapos na-promote na naman ako.
Galing. Galing talaga. Ay, may lakad ka pala mamaya?
Wala naman. Ikaw?
Oo, may lakad ako.
Saan ka pupunta?
Um,
Oh, bakit parang nagbago yung mood mo?
hindi, wala, wala. Okay lang.
Oh, anyway, bakit ka ba napadpad dito?
Hindi, ano, gusto ko lang talaga ikaw unang makatikim ng ginawa kong pastillas kasi uh, baka mamaya swertein yung ginagawa kong negosyo. Maswerte ka sa buhay eh.
Kala ko naman may sasabihin ka sa akin, hindi mo ba ako ayain?
Hindi, wala kasi may biglaan akong lakad. Okay lang yun. Tara, baka gabihin ka pa.
Sure ka ba? Wala kang sasabihin.
Hindi, wala. Tara.
O, sige.
Late na eh.
Oh, ano? Kayo na? Teka lang, bakit parang naluging palaka ka naman ngayon? Naluging manok pala. Ano nangyari sa'yo? Sabi binasted ka ni heart mo.
Eh, hindi na ako nakapagsalita eh. Ayun na naman, same cycle. Hindi ko na naman nasabi yung dapat kong sabihin. Ang hirap no, pag sinasampal ka ng kahirapan. Pag hindi ka magaling sa buhay. Pag wala kang skills. Pag wala kang ability to earn money. Para talagang sa, bu- sa mundong to, parang hindi ka pwedeng maging masaya pag wala kang pera eh. Pag wala kang kaya ipagmalaki. Hindi ko talaga nakikita yung sarili ko naka-level niya.
Diyos ko, napaka-negatibo mo naman na tao. Alam mo, hindi pwedeng, hindi pwedeng pantay kayo ni ano, ni heart-heart mo. Hindi pwedeng pantay-pantay yung mga tao. Kailangan palaging may ganito. Kasi pagka pare-pares kayong successful, sino pa yung ilo-look up mo? Siyempre, di ba, dapat may tao na tinitingala palagi. Tsaka, pag-ibig yan, ano ka ba? Kailan ba naging basihan yung karir ng tao para magkagusto sa'yo yung tao na gusto mo? Napaka-negatibo mo naman.
Pero sa totoo lang, decided ako eh. Kumbaga, sa nakikita ko sa kanya na lagi siyang promoted, kailangan ko i-workout yung sarili ko muna. Siguro in that way, pwede na ako humarap sa kanya. Huwag nga lang siyang siguro magmamahal ng iba.
Good luck, sige. Basta ako, support pa rin ako sa'yo. Pag magsumikap ka kung yung sa tingin mo na magiging paraan para magkagusto sa'yo yung heart-heart mo. So, paano? Mag-ano ka na? Mag-review-review ka, tigil-tigilan mo na yung kakadota mo. Para ma-promote ka na sa pagiging senior waiter, di ba?
Siguro first step ko, makapag-college ulit.
Ah, maganda yan. Sige, mag-college ka na. Kung may pera lang ako, pinag-aral kita eh. Diretsong masteral eh.
Oy, bago mo tong car?
Yes.
Wow! Oy, congratulations pala sa ano ha, na-feature ka sa G M A. Uy, alam mo naman, proud na proud na ako sa'yo eh.
Salamat.
Ano nga palang meron? Bakit may pasundo ka?
Sabihin sana ako sa'yo.
Paano ko sabihin ko sa'yo na alam ko na kung ano sasabihin mo?
Talaga ba?
Oo naman.
Alam mo nang, alam mo may gusto ko sa'yo?
The feeling is mutual.
Talaga? May idea ka na may gusto ko sa'yo?
So ako, ako na yung magtatanong.
Mm.
Bakit nga ba hindi mo masabi-sabi sa akin na may gusto ka sa akin?
Ganito kasi yan eh. Kung bakit hindi kita, hindi ako umamin sa'yo noon. Masyado kasi ako nanlilit sa sarili ko, tsaka, alam mo yun, alam mo sa sarili ko na hindi ako match sa'yo. Ang taas-taas mo, ang galing-galing mo. Kaya ang ginawa ko, ginawa kitang inspirasyon. Nag-aral ako, nagtapos ako. Gumawa ako ng sarili kong negosyo. Kasama na yung pastillas. Nagtrabaho din ako, alam mo yun, pinilit ko lahat maabot yun para sa'yo. Pasensya na kung tagalan yung pag-amin ko sa'yo ha, pero sa totoo lang, tagal ko nang gusto sabihin sa'yo yun eh.
Alam, alam mo, hindi na mahalaga kung ano yung noon. Ang importante, kung ano tayo ngayon at masaya ako sa narating mo. Happy ako sa narating mo ngayon.
Salamat.
Since mabagal ka, ako na mag-ayos sa'yo ng date.
I wanna get to you close, gotta get it right now.
So, paano yan? Tayo na ba?
Tayo na.
I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now.
Bugok!
People talking.